Physical system. Mga ba naman ito? Tagalog natin. Ayan. Ayan. Ang pagtanggi. Ayan. Hindi natin ang pagtanggi, ang pagpigil sa isang banta na makukuha ng ating mga seguridad o sistema. Maaari itong makasangkot sa mga pisikal na hadlang tulad ng mga bakod. Okay. Pati na rin ang mga sistema. So ito yung mga paraan para ma-deny natin. And then number 4 is delay. I-delay natin. Ang pag-antala ay ang pagkilos na pagbagal sa isang banta. Sa sandaling ito ay labag sa perimeter. For example, ano ito? Ano mga ginagawa niyo kapag may pumasok? Di ba? Later. Tapos, i-detect niyo muna. Sino to? And then, pagkatapos, i-deny. Kapag for example, wala naman silang ano dito, wala namang attendant, hindi natin i-deny natin. I-discourage natin na pumasok sa village natin. Now, kapag mayroon, ano ginagawa natin? Biniverify natin para malaman natin kung talaga ba siya ay authorized, kaya itatawag muna natin sa may bahay kung talaga ba ang itong tao na ito ay in-expect nila nitong araw na to. Tama ba? Hindi natin basta-basta, hindi lang papasok lang. No? Kasi kapag gano'n ang magiging sistema, eh bakit nandiyan kayo? O, bakit may gwardiya pa? Diba? Kaya nga may gwardiya kasi ito yung gamit na gamit ito yung limang P na ito. Okay? And then number 5 is defend. Okay? So, ang pagtatanggol ay ang pagkilos ng neutralization sa isang banta. Sa sandali ito ay lumabag sa perimeter. Ito ay maaaring kasangkot sa isang hanay ng mga taktika mula sa physical. Kaya nga nandyan kayo eh, to defend. Dipindihan niyo yung, i-defend niyo yung inyong perimeter. Ang inyong mga tao sa loob. Ano ba yung works ng security? Ano yung purpose ng security? To protect and prevent. Kaya nandito kayo. Okay? Yan. Okay, so security guard played a crucial role in maintaining safety and order. Effective inspection, yun. Control and monitoring techniques are essential for them to perform their duties efficiently. So ito daw yung pinaka-best na gagawin ng isang security. Ang tanong ko sa inyo, paano magawa ng isang security ang mga bagay na ito? Paano niya magagawa? Ha? Through ano? Through training. Kasi Kapag wala kayong training, paano nyo magagawa ito? Ano kaya ito gagawin ko? Paano ko to? Paano yung security ko na mag-inspection kung wala na kayong training? Kaya nga maswerte kayo. Kasi lahat kayo dito ay well trained. Oh, well supervised. And then well paid. Kaya wala na kayong hanapin pa. Oh, kailangan nyo lang ipakita o yung inyong, tawag nito, napapractice nyo ang inyong training. So, number one, inspection technique. Paano kayo mag-inspection? Yan. Yan yung example. Sino yung nasa camping? Mukhang wala enforcement. Kailangan mag-ano kayo, di ba? Oh, paano kayo mag-inspection? O, di ba may barrier kayo? Bago nyo bubuksan yan, kailangan alam nyo kung ang sasakyan na yan ay dito or pass by lang. O, paano nyo ano? Paano nyo ginagampanan? Ha? Oh, Sir Dave, sabi niya, kapag pwede naman, mapadaan ako doon yung security ko security nyo. Talaga, mahigpit talaga yan. Ha? Kasi alam ko bakit, sabi ko, well trained ng mga security sa Lancaster. Kaya kahit anong security yan, hindi ka pwedeng makapasok. Kaya mahigpit talaga gusto ko para tumatawag. Kaya minsan sabi niya, gamitin mo yung pangalan mo para makapasok ako. Sabi ko, sige, bahala ka kung kilala ko. Okay, kung hindi patay ka. Ano yun? Vlogger din na ano, Thunder Vlog, manager ng PlayStation natin. Yung bahay niya. So, kailangan yung ating perimeter, regular, no? Magpapatrolya, nakariya-riyan, naghahanap para sa anumang palatandaan ng paghimasok, pinsala o di hindi otorisadong pag-access. Kaya natutuwa ako kapag gano'n yung kahigpit yung mga security sa subdivision. Alam niyo kung bakit natutuwa ako? Kasi yung mga, marami akong mga kamag-anak dito. Natutuwa sila kasi alam niyo, hindi basta-basta makapasok yung mga outsider. Pero kung nakikita nila yung security na may dumadaan papasok, hindi man lang sinisita, nako, delikado ang ano, delikado yung mga residente. Tandaan nyo, ang pambabayan is your residente. Kaya dapat makita kayo ng residente na, uy, ang security namin ang higpit. Okay yun. Pero kung sabihin, ay, ang security namin, bungol. Patay kayo. Number two, building check. Yan, sa mga building. No, magsagawa ng masusing inspeksyon sa loob ng gusali, kabilang ang mga pasilyo, hagdan, lahat yan dapat sinicheck natin. Yun ang inspection. Hindi na dumaan lang kayo. Tapos sasabihin nyo, peaceful po yung ano, ha? Yung location namin, peaceful. Bungol yun, bungol. Kapag, for example, sabihin nyo, no untoward Incident nangyari. As of now, yung mga tao dito ay nakapasok lahat without any disturbance or any tawag dito, reklamo. Yung mga dapat i-report, hindi yung peaceful. Kasi kapag sinabi mo, anong klaseng peaceful? Dapat i-define nyo, anong klaseng pagka-peaceful ang meron kayo. Pag sinabi nyo peaceful. Pag sinabi peaceful kasi walang tao yun. Kayo lang. Dapat, yun, equipment check. O, yung mga equipment nyo ba, chine-check nyo? Every time. O, ano yung mga equipment na dapat nyo i-check? Number one is yung inyong uniforme. Ano yung equipment nyo dala-dala? Mayroon ba kayong flashlight? Mayroon ba kayong pito? Mayroon ba kayong mga safety knife? Paano hindi, ano, mayroon ba kayong mga panglaban dyan? In case magkaroon kayo ng intruders, o mayroon kayong panlaban. Ano gagawin nyo na? Duraan nyo na lang. So, dapat as a security, very ano kayo, sharp ang isip nyo. Tandaan nyo, kasi kapag kayo naka-uniforme, ang ano ang kinukuha sa inyo, yung inyong authority. So kapag nakita nila na hindi alerto ang security, sasabihin nila, ay wala yan, bongbong ang security na yan. Kaya, tingnan nyo, paminsan masakit tanggapin ang katotohanan, pero ano yung tingin sa atin ng mga security? Hindi lahat ng mga occupants or mga tao napipraise yung security. Tama? Pero kapag nakita nila yung security ay very respectful, careful, and courteous, maniwala kayo sa akin, malayo pa lang, sasalubong sa inyo yung tao kasi nakikita nila kung gaano kayo ka-importante sa kanila. Okay? So, kailangan marunong tayo mag-check. Mga baril nyo. Ano pa ang mga equipment? Mga equipment dito sa residential. Ay yung, ano ba tawag dito? Mga generator, o ano man. Lahat equipment dapat i-report nyo yan. Na nasa kondisyon. Yun yung mga nire-report nila. Ba't hindi yung puro peaceful? Nakuha nyo? Dapat matuto tayo. Huwag natin hayaan na nagiging yung pag-isip natin gano'n na lang kaiksi, gano'n na lang kahaba. Hindi na flexible, hindi na humahaba or lumalaki. Hanggang doon na lang. Kailangan i-practice natin, i-develop natin, no? I-refresh natin yung ating kaalaman. Documentation. Yan. So, panatilihin ang detalyado mga talaan. No? Natuklasan sa inspection. For example, nag-inspection kayo. O habang nag-inspection kayo, ano yung natutuklasan nyo? Dapat isulat nyo yan. Yun ang nire-report natin. Kaya sabihin nyo sa akin, peaceful pa rin. Diba? Peaceful pa rin, bungol pa rin yung security. Sayang lang yung activity nyo, sayang yung oras, effort nyo.
Na pagdating sa trabaho, hindi nyo kayo nagagamit. Tama ba? Kaya bilib ako dito sa grupo ng Thunder. Kasi alam niyo bakit? Sa Manila, maraming, maraming mga BCPP doon na galing ako rin, dati ako nagpalawak ito eh. Na hindi nila alam na ako galing dito sa conduct ng training. Kinukuha ko sila sa dito. Pati yung pamangkin ko, may bahay sila dito. Sabi ko, ano, kumusta yung mga gwardiya doon sa Lancaster? Yun ba, sabi ko, ay nakapapasok kayo agad? Kayo ba ay napagbibigyan ng gusto nyo? Sabi niya, yun nga mahirap eh. Control techniques. Yan. Paano naman kayo magkocontrol? Ito yung technique. Access control, ipatupad ang mga pamamaraan sa pag-control ng access, pag-verify. Yan, di ba? Bago sila pumasok, i-verify niyo muna. Ano ba kailangan kung sino kayo? O, pagkakilanlan at authorization para sa pagpasok sa makabilang hihintulutan, ito, lugar. Kabilang dito ang pamamahala ng mga susi at badge, iba pang mga credential sa pag-access. Okay, so ano hihingin niyo dito na ano, ID? Kapag kailangan. Pag wala na, no, kasi ano yun, mga ano, privacy. Hindi na kayo humingi ng ID. Humingi lang kayo. Kapag sa mga homeowner na.